Well, I believe that if anyone should be investigated, the first person to be investigated is House Speaker Martin Romualdez.
Tagapagsalita na rin si House Speaker Martin Romualdez, si former Quadcom Overall Chair at Surigao del Norte second District Representative Robert Ace Barbers. At ang isa sa mga issue na una niyang sinagot, ang mga banat ni Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga laban kay Romualdez. Nauna nang sinabi ni Barzaga na kung may dapat mang imbestigahan sa flood control scandal, si Romualdez daw ito. May personal knowledge din daw siya sa koneksyon ni Romualdez sa issue. Nilinaw ni Barbers na hindi siya tinalaga dahil sa mga paratang kay Romualdez. Nais lang daw talaga ni Speaker na mas masagot ang mga katanungan. Magkaiba rin daw ang tungkulin nila ni House Spokesperson Attorney Princess Abante, na siyang tagapagsalita naman ng Kamara bilang isang institusyon. At bilang spokesperson ng House Speaker, pinabulaanan ni Barbers ang mga usapin na magbibitiw na sa pwesto si Romualdez.
Well, I believe that if anyone should be investigated, the first person to be investigated is House Speaker Martin Romualdez.
Why, sir? Why?
Hmm?
Bakit po?
Because he's the House Speaker.
And you think meron po ba kayong personal knowledge about his involvement in any of the uh, anomalous flood control projects or any of the projects?
Hmm? I have some personal knowledge.
Kindly elaborate, sir.
I will not be elaborating that yet. But I'd like for Speaker Romualdez to be speaking in the, to be, I w- I'd like Speaker Romualdez to also be involved in the D P W H hearings.
Sir, ibig sabihin, sir, hindi nyo naman talaga sinusuportahan si, yung speakership ni Speaker Martin. Napilitan lang kayong iboto siya dahil N U P pa kayo noon. Tama po ba?
Yes, that's correct.
Pero now, you're not supporting him anymore, kaya nagbitiw kayo sa as A M L.
Yes, I'll now be an independent candidate, or I might be a minority candidate. Uh, I'll be an independent candidate or a member of the minority if the minority, if the leader of the minority would allow me.
Sir, to clarify lang, you're saying na involved po si Speaker Martin Romualdez sa mga maanomalyang flood control projects, may hand siya dito.
I'm saying that it's very unlikely for the speaker to have no involvement in such a large pro- in such a large issue.
Sir, you're talking about the alleged insertions or yung mga kickback, com- alleged commissions?
I mean, everything, everything's under the speaker.
Paano niyo nasabi, sir? Ano yung nalalaman niyo pwede niyo share?
Hmm? Well, nothing yet.
But you have evidence, sir, that na, na may involvement po si Speaker?
Pero kung may gusto kayo,
You have evidence? You have proof?
Would me possessing evidence make a difference? If the speaker were to have evidence presented against him in the D P W H hearing, would anything happen to him, or would he still walk away free with a warning?
September eight nga yung sulat ninyo.
Yes, at September nine, hindi na ako yung uh, chairman.
Partner, even assuming that he was still chairman, wala man na-violate eh.
Alam ko naman yun. Hindi nga.
May nag-intervene nga na event.
Ang sinasabi ko lang, halimbawa, kung hindi na ako, ikaw na, kinonsulta ka ba? Yun ang gusto ko lang, ano. Hindi yung, hindi yung speaker. Mas gusto ko kung ikaw ang kinonsulta.
No.
Nakuha mo.
No, no, no.
Hindi kasi ako yung,
No. Ang contempt stands. Hindi naman nalilift eh.
kasama yung contempt.
May nag-intervene lang na
Hindi, hindi na yung contempt ang pinag-usapan. Yung pag-custody dito kasi. Kasi gusto natin dito siya. Ngayon, hinirang siya. Pumayag naman tayo.
yeah.
Pero ang, ang kanyang kondisyon na binigay, isoli niyo immediately after the hearing.
That was before the inter intervening event. Wala pa yung request noon eh.
Hindi, September eight yung ano eh. Yung September eight ang sulat.
Hindi, sinulat.
Kaya nga, pero yung condition mo, September eight. Kaya nga, sabi, ibalik nyo dito in the Senate, hindi sa P N P. Tama.
May nag-intervene.
Ah, pero kinonsulta nga, halimbawa, ikaw na ang ano nun, bro. Kinonsulta, kinonsulta ba chairman ng Blue Ribbon? Yun lang naman eh. O, hindi nga. Ang kinonsulta kasi yung speaker eh. Dapat, dapat hindi. Hindi, nag-request nga si speaker. Di ba sabi mo kanina? Kaya nga. Kaya hindi mo, dapat naman lang sana may konsulta. Chairman ng Blue Ribbon sana. Yan ang sinasabi ko.
Yeah.
Naintindihan ko yun. Pero yung consultation is important because yung Senate custody nandito. At yun ang condition na binigay ninyo. But that was the condition that you gave. Senate.
No, ang condition,
Kaya ito sa sulat nyo eh.
may intervening
Legal, legal and physical.
Balik natin.
Yun naman ang tama eh, di ba? Sabi ko hindi na kailangan ng motion dahil sa sulat mo, ibabalik natin immediately. Immediately.
Let the body.
Ewan ko kung paano tayo mga kailangan sa kanila. As far as we are concerned, kung ano yung...
Hindi, si ano, si J P Mendoza, kukunin natin eh. Hira, si J P Mendoza, nasa custody, hiramin natin eh.
No, oh, pero hindi natin siguro kukunin ang custody sa kanila din.
Kailangan natin dito.
Hindi na, hindi natin kukunin dito.
Hindi, hindi custody.
Ibabalik.
Kaya merienda muna tayo. Merienda muna tayo. Si Jinggoy, magulo ka talaga. Hindi po pwedeng Senate President ka, Senate President ka lang na majority. Pero ito pa yung isang, with a warning, manipis yung fifteen against nine.
Hmm. Hmm. Nine.
Baka bukas makalawa, ikaw naman yung kinuku. Uh, uh, interpellation ko doon sa Senate Concurrent Resolution, kulang yung transparency.
Hmm.
Kailangan malaman natin sino ba yung nakarecord din, sino yung individual proponents noong mga insertions, ng mga amendments.
Proponent.
Nang sa ganon, tukoy natin pagka may nangyaring problema doon sa proyekto, alam natin kung sino nag-insert, lalo na kung ghost.
Mm-hmm.
Kung ikaw ang nag-insert dyan, ikaw ang proponent ng amendment, dapat binantayan mo yan.
Mm-hmm.
Dahil meron kang shared responsibility para malaman na yung inamend mo, eh tuloy-tuloy, maayos yung implementation. Although wala kaming participation sa implementation, pero meron kaming oversight function, yung Senado, yung Kongreso.
Mm. As proponent. Mm.
Sorry sir, last na po on my end. Sir, kung walang record, ibig sabihin possible to for the proponent to just get away with it?
Possible. Wala kang record eh.
Mm.
Kaya nga, moving forward, kailangan maging transparent all the way, every step of the way from the N E P, yung N E P taken care of, ano, kasi sinabi na ni Secretary Pangandaman noong uh, D B C C uh, hearing na meron na silang hub, no, transparency hub, na pero hanggang N E P lang. Kaya sinasuggest ko, isagad na natin hanggang sa, uh, kung pwede hanggang implementation na merong participation at least sa monitoring yung public.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Di ba? Sabi niya meron yon, and the public can even upload uh, photos. Kung sa tingin nila hindi na updated yung, yung uh, photo na in-upload ng agency na nag-implement, pwede yung public mag-participate kasi open to the public na i-upload nila yung photo para ma-update yung mga status ng mga proyekto.
So sa twenty twenty-six budget, gagawin niyo, sir, para clear na kung sino yung proponent.
Kaya nga, pinapa-approve ko nga, sa, kasi ang timeline nila is three years.
Mm.
Ang sabi ko, baka pwedeng isian para sa twenty twenty-six or twenty twenty-seven, open na lahat. Wala nang room for uh, ghost projects, wala nang room for substandard kasi nababantay ng public.
Mm.
Ginawa namin yun sa Yolanda eh.
Transparent.
Meron kaming yung uh, nag, <clears throat> nagawa kami, no, ginastusan ito ng U N D P at saka ng uh, I think World Bank, ano. Uh, malaki yung gastos, yung empathy, no? Transparency uh, hub, uh, yung Y doon Yolanda.
Mm-hmm.
Ipinamana namin to, iniwanan namin ito sa NEDA at that time. Na kung pwede, kasi ang sakop lang noon, lahat ng projects, mga P A Ps ng sa Yolanda Corridor. Nung binaba namin yung sa NEDA, gamitin nyo ito para buong Pilipinas, lahat ng infrastructure projects, livelihood, mahagip nyo, ito na yung hub, ito na yung uh, lahat ng datos, pwede nyo ipasok dyan.
Mm.
Unfortunately, mukhang hindi, hindi na-sustain. Ewan ko kung nasaan na yun ngayon. Sayang yung perang ginastos ng United Nations Development uh, Program and other uh, ano yun, mga international agencies, JICA yata nag-contribute din doon. Walang gastos ang gobyerno nga ron eh, na i-put up namin eh.
Mm.
Hindi naman ginamit, sayang.
Okay, Ian, and then Raymond. Ay, Ian, ay hindi. Ian ba? Anim pa muna.
<laughs>
Sir, pa-clarify.
Pwede ba akong tumakas ng, pwede na ako umuwi?
Pwede.
<laughs> Mga eleven, mga eleven twenty, eleven thirty.
Opo.
Kasi meron akong twelve o'clock.
Ah, sige, sir.
Opo.
Ah, sige, sir.
Sir, pa-clarify.
Familiar yung ano, pwede na ako umuwi.
Oo nga, sir, di ba?
<laughs>
Iniiwan naman na ako bigla dito.
Hindi makarelate yung mga bata.
<laughs> Oo.
Sige. Okay.
Sir, pa-clarify lang po, yung three hundred fifty-five million, o yung nakita ninyong insertion, buo na three hundred fifty-five, sir?
Sige, pwede na umuwi.
Yun ang inalam namin.
Aha.
Pero it's either yung total three hundred fifty-five or isang item na three hundred fifty-five.
Opo. And then, kailan po yung pangangailangan na tanungin tungkol dito si Senator Poe?
That's for twenty twenty-five.
Opo.
Kasi gaaya ng twenty twenty-five.
So, kailan po yung um, pangangailangan, sir, na tawagin si imbit
Uh, na, nagkaroon ng uh, award May twenty twenty-five.
Aha. And then, so, kailan po um, yung pangangailangan na uh, imbitahin si Senator Grace Poe para tanungin kung sinong nag-insert?
Pag-uusapan namin ni Senate President at kung pwede mapakiusapan si Senator Grace Poe na mag-attend as a resource person, then gagawin namin.
Aha. Pero um, how wi- would she be treated, sir?
As a former colleague, uh, I think uh, she also deserves the courtesy being a former uh, colleague here in the Senate.
Mhm. Mhm. Wala pa, wala pa pong ah, apa.
Hindi naman para i-contempt at para ipakulong. Hindi maabot doon.
Mm-hmm.
<laughs> Ah, pero wala pa po kayong prior na pag-uusap or
Wag naman. Wala pa. Kasi kahapon lang namin na-discover yung three hundred fifty-five na wala sa N E P, wala sa House version.
Mm. Mhm. And then, sir, um, how about um, s- uh, former Secretary Bonoan? Ano po yung kanyang pananagutan dito? Kasi nakita niyo po, sabi niyo nga, naku, kung, kung ikukonekta yung dots, ganyan.
But at, very, at the very least, kailangan mag-explain siya, no?
Hmm.
Na meron pala siyang ugnayan sa isang malaking kontratista. No? Bakit uh, nagkamala napakaraming kontrata? At sa Bulacan pa lamang, flood control pa lamang, two point one nine five mil, billion na. No?
Um, pero yun, hindi niya yun dinisclose, sir, eh. So, may nakikita ba kayong intention to conceal the information?
Ang nakikita ko lang, kasi paulit-ulit siyang isolated case yung napuntahan ni President Bongbong Marcos. Alam ko namang hindi isolated case yon. Di ba sabi ko nga, isolated case here, isolated case there, isolated cases everywhere. Ang hinihintay kong isolated case, yung tama yung pagka-implementa. Nang, nag, naghahanap ako noon. Nag, paano, plano ko mag-offer ng one-month pension eh.
Mm-hmm.
Kung sino makapagpakita sa akin ng perfectly executed na flood control project anywhere in the Philippines. Kung meron, pag-iisipan ko ah, hindi ko sigurado kasi sayang din yun eh.
<laughs> Oo, one hundred seventy, hundred ninety thousand.
hundred ninety. hundred ninety thousand din yun eh. Pero willing akong isakripisyo yung isang buwan para makontento lang yung aking mata na meron palang perfectly executed flood control project na, na somewhere, uh, lying uh, somewhere. Ano. Sa ngayon, wala akong makita.
Sir, sir, baka pag
Parang kaya yung isolated case, Hindi yun ang isolated case. Kung meron man, baka isolated case yung maganda yung pagkagawa, yung perfect yung pagkagawa. Baka may mahanap kayo. Pagka media makakita, o sige, automatic, bibigay ko na one hundred ninety.
Hmm.
Opo.
<laughs> Baka may
Sir, kasi,
Kailangan, kailangan originally sa inyo ha, hindi yung tinuro lang sa inyo.
maghabol na gumawa ng
oh, sir, kaya sir, natanong ko, opo, sir, kasi kaya na, na
On record, on record. Hindi, qualify ko, ulitin ko. Kailangan kayo mismo nakakita ha, hindi yung ibang tao.
<laughs> Naghahanap na pala. <laughs>
Sir, kasi nung nakaraang hearing, in-excuse lang siya on the reason na ah, nag-resign na siya, pinaalis lang siya, walang tanong sa kanya.
Yeah. Yeah. So, he still remains as a uh, resource person. So, parang ino-notify lang siya na kung pwede bumalik siya.
Sir, isa na lang ako. Yung pong tinatawag na E A W, E A W, Engineering and Administrative Overhead, yung pondo supposedly to monitor the projects,
Oo. Malaki yung three point five.
Ba't tinaas?
three point five.
Kinwestiyon ko na nung araw yan eh. Kasi dati yung point five lang yan eh.
Opo, sir, pwede bang isa din ito sa source ng corruption na bulsa din nila to?
Uh, mahirap mag-akusa, pero bakit ang laki? Kasi pag tiningnan mong yung budget ng, uh, ng public works, saksakan ng dami, daang bilyon, eh kwentahin mo yung three point five percent. Kung monitoring lang, bakit pagkalaki? Especially, so na meron na tayong existing na platform, di ba? Oo, may geotagging, yun na yung pag-monitor. Tapos hindi rin nila na-monitor. Saan napunta yung three point five kung yung ghost project sa First District Engineering Office pa lamang, nalusutan sila. Nag-release sila ng cheque. So, inutil din yung monitoring ng central office. Di ba? Kasi may monitoring na sarili yung mga district engineering offices. Meron silang inspection team eh. Pero kung kakutsaba yung inspection team, kasi sindikato na nga eh.
Hmm.
Alcantara, Bryce Hernandez, Dumasig, Mendoza, Edric San Diego. Isang team eh. Eh nakuha namin lahat yung records nila eh. Sa Bulacan eh. Official record na kung saan nagbayad kayo, ang, uh, ang clearing instruments, bakit alam natin peke? Ba't nyo binayaran?
Okay, Ian?
Ayun. Hello, sir. Good morning. Bago ako pumunta doon sa isang tanong, ah, dahil may binanggit na kayo doon sa mga B G C boys. Sir, marami kasi nagsasabi na hindi lang silang lima ang nakinabang doon sa Bulacan First. Ang sinasabi nga mula sa taas hanggang sa pinakamababang empleyado, ano pong nalaman nyo tungkol doon sa iba pang mga nakinabang and kasama rin po ba sila sa sinabi nyo kay Sec Vince na kasuhan na po?
Yes, pero alam nyo, di ba ang pattern hindi lumalampas sa one hundred fifty thousand? Kasi pag nagbagsak yung funder, yung proponent, nagbagsak siya halimbawa kung ilang bilyon, May usapan na yun eh. Para hindi na lumampas sa threshold ng kayang i-implement ng District Engineering Office, hindi lumalampas ng one hundred fifty million kasi ang threshold nila one hundred fifty. Pag lumampas sa one hundred fifty hanggang four fifty, region eh.
Mm, kaya,
So bihira kayo makakakita ng more than one hundred fifty, di ba?
mm, fifty.
seventy-seven million, one hundred forty something million, ninety-eight million.
Mhm.
Walang lumalampas kasi kontrolado nila pag-implement, pag-monitor, pagbayad. So ngayon, ito yung day of reckoning. Kala nila lusot sila all the way. Ang malas nila, mukhang may nakialam sa taas na. Nagbagyo ng tatlong sunod-sunod, mukhang nagalit na si God eh.
Mhm.
Bakit nagkasunod-sunod si Crising, si Dante, si Emong?
Mhm.
Tapos may habagat pa.
Habagat at saka habagat. Mhm.
Para may divine intervention, para mabulgar lahat. Otherwise, tuloy-tuloy sila sa casino.
Mhm.
Yung pera natin binabayad sa tax, kinakasino, pinambibili ng mga uh, Patek Philippe, kung ano-anong relo, at kung ano-anong kotse.
Correct. Mhm.
You can just imagine kung nagpatuloy ito, para tayo mga gago.
Mhm.
Pero Sen Ping, yung mga lower than kina Bryce, yung mga iba pang mga tauhan doon.
Hindi, yun na nga yung team niya eh. Yun ang lower eh. Sina, si uh, Dumasig, I think, uh, one of them, project engineer. Merong si Erdrick San Diego, siya yata yung lab tech, no? Uh, uh, oh, parang siguro taga-check. Hindi lab na L O V E, ah, L A B yata yon.
<laughs> Nag-isip eh, nag-isip. <laughs>
Yun yata.
Mm.
Mhm.
So,
Pero I, I mean, sir, yung mas mababa pa daw, meron pa daw. Naabot ba ng mga tropa natin?
yung limang yon ang lumabas sa, yung sila may mga aliases eh, sa casino. Tapos sila yung mga signatories eh. So, we go by uh, where the evidence brings us eh, di ba? Kasi kung hindi naman hagip ng ebidensya, pangit naman na sabihin natin kasama sila. So, kailangan kasama sila sa resibo.
Sige po.
Okay, Ra- Raymond. Ay, sir.
Last na lang sa akin. Sir, ang lumalabas kasi sa mga nauna ng report, one hundred forty-two billion ang insertion ng Senate.
Yes.
So, do you think, oo, pero do you think hindi lang dalawang senador ang pinag-uusapan natin dito?
Bicam pa lang yon.
And paano kung, paano kung mas maraming senador pa nga ang lumabas?
I don't know. I don't know. Mawalan kami ng quorum.
<laughs> Mhm.
Hindi sir, pero seriously, talagang ano,
No, seriously. Baka mawala ng quorum kasi kung kasuhan sila halimbawa sa Sandiganbayan at plunder o kaya malversation o masama sila doon sa non-bailable na kaso.
Mhm. Makukulong.
Oh.
Hindi ko sinasabing aabot sa walang quorum. Pero kung, ang sabi ko nga, pag nag-imbestiga tayo, dapat naka-blindfold tayo, hindi pwede yung, di ba, nakapikit yung isang mata para hindi mo makita yung, yung kabilang, yung kaliwang side sa kabilang aisle.
Marami. Mhm.
Dapat hindi ganun. No? I, I think uh, our colleagues understand that, no? No? Where I'm coming from. Kasi ba't pa tayo magsasagawa ng investigation kung mamimili lang tayo? Parang hindi naman fair do sa pinili natin, di ba?
So yung probability na maraming senador yon kasi sabi nyo nga three fifty-five.
No, I, I don't, uh, I won't well, I won't, I won't get there, no? Mm. Ikaw lang nagsabi, kaya sinasabi ko lang, in answer to your question, eh kung ganun ang, kung ganun tayo dadalhin ng, sa doon tayo dadalhin ng ebidensya, ebidensya, wala tayong magagawa, di ba?
Mhm. Pero sir, dahil doon sa inyong determination na malaman lahat ang involved dito, wala bang effort na patigilin kayo sa investigasyon?
Well, it's about time, ano? It's about time.
Meron bang wala naman?
Wala naman, wala naman, wala naman.
Mm.
Sir, lastly,
Kasi all-out support naman si Senate President. Kasi nag-usap na kami eh. It's about time na ayu ayusin natin.
Mm.
Huwag yung napupulaan tayo na napupulaan. Especially so na yung mag- magnitude, that's this already beyond the Senate eh.
Mm.
Ano na eh.
Meron.
Kikilabutan ka doon sa, isipin mo, almost two trillion pesos yung for the past uh, fifteen years ba yon?
Mm-hmm.
Yeah, kasi twenty eleven namin sinimulan, di ba? twenty eleven, twenty, fifteen years.
Mm.
Eh kung kukwentahin mo na uh, parang more than more than fifty percent or more than sixty percent, magkano yung sixty percent ng two trillion? Di ba katakot-takot yung inubos na pera na kung kani-kanino napunta, tapos nalulunod yung mga kababayan natin, naglilimas ng, ng tubig baha palabas ng bahay.
Oh, meron pa iyan? Kasi ten minutes na lang meron tayo.
I'm sorry, last na sir.
<laughs>
Sir, paano nga kung may other way pa ba na malaman yon kung sino nag-insert? Kasi nga, sabi nyo nga, wala namang record.
Magagaling yung mga staff ko. Palagi ko, basta't kayang abutin, maaabot nila. Masisipag, magagaling, at hindi mo na hindi mo na sasabihan ng yung specific. They know what to do.
Mm-hmm.
And I, I'm always with them pag nagdi-discuss. Hindi ako yung tipong darating na lang sa akin yung manuscript at uh, yun na lang gagamitin ko. Wala akong kaalam-alam kung saan ang galing. Hindi rin ako ganon. Ako, I, I stay with them even uh, past midnight or before midnight. Basta gusto ko kasi alam ko yung pinagmulan eh. Latag talaga lahat eh. At ako, nag, nagsasabi ko sa kanila na huwag kayong tumigil dyan. Hindi pa, hindi pa ako kontento dyan. Kaya nga, di ba, ang daming layers na inabot. Sabi ko nga, hindi pa sapat ito. Although sapat na, hindi pa rin sapat. Puntahan nyo pa rin. Gusto ko pa rin makita kung ano itsura.
Okay, Raymond, Asher. And then Asher. Ay, tsaka yung...
Sir, uh, good morning. Doon sa ano, uh, may ilang concerns lang na parang in the past kasi para bang fifteen yung pinangalanan ni Presidente na contractors. Kaya lang parang bakit masyado daw nafo-focus masyado sa mga Discaya. Now that you are the uh, Blue Ribbon Chair, ma masitiyak ba natin na yung bang lahat sila, yung napangalanan doon ay ma mabubusisi ng husto?
Yes. Maski nga yung wala doon sa fifteen, di ba? Nandun ba sa fifteen yung Darcy?
Hmm, wala.
Oh. Maski wala sa fifteen, W J, papatawag natin. No, rest assured na hindi lamang ang focus, kasi sila yung, ewan ko kung bakit sa kanila na-focus eh. Hindi ko rin maintindihan eh. Hanggang sa napunta pa nga ang gagawing state witness. Hindi ko alam.
Hmm.
Sir, uh, additionally, doon sa issue ng, kasi ang pinag-uusapan natin is twenty-two to twenty-three, ah, twenty-five. What about kung may mga lumabas mag-backtrack? During the time of twenty sixteen to twenty twenty-two, ang D P W H Secretary was Mark Villar, who is a, a senator right now. Paano itong...
Si Senator Villar could be a very good resource person, at the same time, member of the panel.
Hmm.
No, he can share.
Wala.
He's free to share his uh, whatever he, he he thinks or he he knows ano about what happened from twenty sixteen to twenty twenty-two.
Experience.
Ang sinasabi ko sa sabihin ko lang sa inyo, yung kung sa nakita ko, very, very, very active ang bank accounts ng Discaya couple simula ng twenty fifteen, twenty sixteen, twenty, tapos uh, naging active uling sobra twenty twenty-five.
Hmm.
Thank you. Thank you.
Okay. Yung sa likod mo na, si Ma- Mary.
Mary Mon Reyes, sir, from One News One P H po. Bali, sir, for the record lang, sa susunod na pagdinig, inaasahan pa rin po ba natin yung participation po ni Senator Marcoleta and yung ilang mga uh, welcome pa rin po mag-participate si Senator Jinggoy until may complaint po sa kanya na nasasangkot?
All the senators, kasi ang membership ng Blue Ribbon, seventeen, kasama ako doon. Plus ex officio na tatlo na lang naiwan kasi ex officio ako. So, bali ilan yun? Tatlo lang yung o apat lamang yung senador na hindi members who can also participate.
So, twenty.
Ano? Now, yung minority uh, representation, iwanan namin sa kanila, bibigyan lang namin sa kanila yung numero. Ito yung inyong uh, number of slots sa membership. Kayo rin ang bahalang pumili kung sino yung vice chairman. Sa ngayon, ang vice chairman sa majority, si Senator Erwin uh, Tulfo, because he requested me to become, to be the uh, vice chairman. And I agreed. So, Hingi rin kami ng isang vice chairman from the minority group. Kung sino man yon, hindi ko alam. Ang dating vice chairman yata, Senator Bato at saka si Senator Bong Go. Now, if they would like to elect uh, a new vice chairman, pero nilimit ko na lang sa dalawang vice chairman. Katakot-takot na yung mga vice dito eh. Tatlo yung vice chairman sa Blue Ribbon. So sabi ko, dalawa na lang, isa majority, isa minority.
Pero wini-welcome pa rin po natin yung participation ng ilang nasasangkot.
Because they are senators.
Mm.
Until po may complaint or case na ipa-file against them po. Tsaka po.
Maski merong cases filed, they can still participate because that's their right. Until uh, convicted, wala na silang uh, wala na silang ano, wala na silang karapatan kasi convicted na.
Mm. Ah, sure?
Final conviction, ah, meaning Supreme Court, yung affirmed by the Supreme Court.
Okay na. Okay. Okay, before Mean, sir, sabi niyo, hindi pwedeng minusin yung minority bloc dahil nine yung members. Ilan lang ang kailangan, pwede nang magpalit, di ba?
Yun ang sinabi ko kay uh, Senate President. Sabi ko, labing lima tayo, siyam sila. Huwag mo minusin yung nine.
Ah.
And ang attitude din ni Senate President, ito na pag-usapan natin. Huwag natin baliwalain kasi mga kapwa senador yan. No?
Mm.
Tratuhin natin sila, ikaw, kasi you are the Senate President of the entire Senate, of all the twenty-three other senators. Dapat yan, ang, uh, and he, he agreed, ganyan naman talaga yung attitude niya, no?
Mm.
Na hindi po pwedeng Senate President ka, Senate President ka lang na majority. Pero ito pa yung isang, with a warning, manipis yung fifteen against nine.
Mm. Mm. Nine.
Baka bukas makalawa, ikaw naman yung kinuku, no?
Mm.
Kaya yung naging biruan niya dyan, wag mong kukunin majority leader si Joel Villanueva kasi dalawang beses ng <laughs> majority leader yan na nakuko yung kanyang uh, Senate President.
Mm. Pero sir, doon sa naging...
Aminado naman siya eh.
Mm.
Kaya ito si Senator Alan Peter, gusto niya i-volunteer na mag-majority leader si Joel kay Senate, Senate President Tito.
<laughs> Mm. Pero sir, doon sa naging complaint kahapon, mm.
These are ano, light, uh, light moments lang ito.
Pero dun sa naging complaint ng minority, dun sa naging decision tungkol kay Bryce, sa tingin nyo, dun napakita rin yung mahusay na leadership ni Tito Sotto na, na ang naging ending, pinalipat sa Pasay City Jail.
Yes, parang sabihin natin Solomonic, ano? Pero temporary yun eh.
Mm-hmm.
Kasi pag-uusapan nga namin, after ng hearing sa Thursday or even before, kung hiramin siya ng House, ang uh, recommendation ko nga is diretso na lang dito sa Senate.
Mm-hmm.
Mas mainam na rin dito, at least wala na tayong gastos sa gasolina pag may hearing, ano?
Mm.
May escort pa.